Hello guys, magandang gabi. What's up pala sa aking YouTube channel. So ngayon guys, may napanood lang akong isang video, no. So dito sa ano, sa tawag dito, yung so sa social media, no, na sa ayon lang sa napanood ko, no, share ko lang sa inyo, na sabi, kumbaga parang ano lang yun parang kakaiba ba sa akin lang kakaiba. Kasi yung napanood kong video tungkol sa mga vlogger na public, nagpa-public daw sila ng video. Tapos kung napanood, sigurado napanood nyo na yun eh. Yung video na nagwala. Nagwala yung kumbaga ang nagwala yung tatay nung bata na binigyan siya ng mga groceries ng vlogger. So, yung vlogger naman, wala namang ano yun eh, wala namang intensyon para sa kanyang pansarili o kung kumbaga, parang gusto niya lang ipakita na yung video, ginawa niya yung video iyon para sa sarili niya. Yung pagtulong, ay tulong niya na yun para doon sa ano, doon sa bata ba o kung kanino pa man yun. Mali naman niya. Ang mali doon, yung hindi yung vlogger. So guys, ang mali doon yung matanda, no, yung ama ng bata. So sa mga nakakaalam diyan o sa kayo na lang po mag-share dito kung napanood nyo man yon yung video iyon na nag-viral. Nag-viral yun, so hindi ko matandaan kung anong video o vlogs yon. So hindi ko naman kinakampihan yung vlogger, no. So bago lang din po ako nagba-vlog. Eh wala naman talagang, kumbaga wala namang ibig sabihin yung kanyang intensyon na pansarili, kumbaga pansarili niya lang yon. So namamahagi nga yun eh. So namamahagi yung vlogger. Kasi binigyan siya ng blessing ng Panginoon. So bibigay niya rin yon. So kaya nga gumagawa ng content dahil siyempre para kumita tayo, kayo, silang vlogger, no? Para kumita sila. Eh, wala naman yatang masama mag-video o kung maliban lang kung yung public nga na walang katuturan ipopost mo, yun pwede yon. So kayo na lang guys, comment nyo na lang kung <laughs> so mag-ano na lang ako, mag-upload ulit ng bago. So maraming salamat guys. Pa-support naman po, like and share and subscribe. Thank you po.